Okay, sakay, sakay, sakay. Go, go, go. Okay, move, move, move. Sakay, mga tropa. <laughs> Kayang-kaya yan, malalakas ang tuhod niyan. Yung iba sa gitna, kung hindi kasya. Sakay po, sakay. <laughs> Ge, ge. Oh, tandaan niyo yung mga kasama niyo, ha. Yan ang mga kasakay niyo dyan. Buddy-buddy niyo. Huwag kayong magpapaiwan. Oh, sige, sakay po. Yung mga hindi pa nakasakay dyan. Oh, yan, si sir naman ang nawala. <laughs> Sige, sakay. Mataas eh. Hindi, pwedeng umano doon. Isabit yung paa. Sabit yung paa dyan. Move! Oh. Kasya yan, kasya yan. Sige. Up. Okay. Next, next. Diba? Yo, sakay na rito.